Sigurado ako na nakita mo na rin ang pusa na nagmamasahe o nagne-knead. Kadalasan daw itong tinatawag na parang gumagawa sila ng biskwit dahil sa paraan nilang parang nagmamasa. Isa itong common na pag-uugali ng mga pusa. Kaya nga sa video na ito ay pag-uusapan pa natin ito ng husto. Aalamin natin kung ano nga ba ang totoong dahilan ng kanilang ugaling ito. Ang mga pusa ay nagsisimulang magmasahe mula pa nang sila ipanganak. Ginagawa nila ito habang sila ay dumidede sa kanilang mother cat dahil nakakatulong ito sa pag-produce ng gatas. Ginagawa din nila ito sa mga malalambot na bagay gaya ng mga stuffed toys at blankets. Kung ang iyong pusa ay mahilig magmasahe sa'yo o sa ibang tao habang pinipet siya, ibig sabihin lang nito ay gusto niyang ibalik ang affection na natatanggap niya at isa ito sa kanilang mga paraan para sabihin na mahal ka niya. Ang problema nga lang sa ganitong kanilang ugali ay minsay masakit na. Kapag kasi mas masaya siya, mas madiin din ang kanyang pag-knead at pati mga kuko niya ay nababaon din. Pero hindi naman ibig sabihin nito ay dapat na natin silang parusahan dahil hindi naman nila alam na nakakasakit sila sa pag-knead nilang ito. Ang pinakamagandang gawin ay ugaliin po nating itrim ang kanilang mga kuko para hindi gaanong masakit, pero wag lamang po natin itong sasagarin. Ang mga pusa ay maituturing nating mga masters ng natural yoga dahil sa paraan nila ng pag-iinat. Kaya naman ang pagmamasahe din ay isa sa mga paraan nila para mas ma-stretch pa nila ang kanilang mga muscles. Alam na nating ang mga pusa ay mga territorial creatures at ang kneading ay isa sa mga paraan nila para ma-mark ang kanilang mga territory. Ito ay sa pamamagitan ng pag-iwan ng kanilang scent sa iyo at sa mga bagay na minamasahe nila. Isa pang dagdag kaalaman lalo sa mga babaeng pusa ay ang pag-knead nilang ito ay maaaring isang imbitasyon sa mating. Sa pamamagitan nito, para na din nilang sinasabi sa mga possible male cats na handa na silang makipag-mate.